Kapatid, may mga laban tayong hindi nakikita. Mga boses ng takot, pangamba, at tukso na pilit pumapasok sa puso't isipan. Pero may isang katotohanan na dapat mong tandaan. Hindi ka kailanman nag-iisa. Kung gusto mong palakasin ang iyong pananampalataya araw-araw, mag-subscribe ka na sa channel na ito. Dito, sama-sama tayong lumalapit sa Diyos sa panalangin at salita niya. Magandang umaga, kapatid. Salamat at nandito ka ngayon. Isa na namang panibagong araw ang ipinagkaloob sa atin ng Panginoon. Pero bago tayo manalangin, pakinggan muna natin ang salita ng Diyos dahil dito natin kinukuha ang tunay na lakas sa gitna ng ating laban. Simula pa noong nagkasala sina Adan at Eva, pumasok na ang kasalanan sa mundo at hanggang ngayon, nararamdaman pa rin natin ang epekto nito. Takot, inggit, galit at pagkalito. Minsan, na hindi natin namamalayan, unti-unti na tayong lumalayo sa Diyos. Pero ang mabuting balita, hindi tayo iniiwan ng Panginoon. Sabi sa ikalawang Tesalonica chapter three verse three, tapat ang Panginoon, palalakasin niya kayo at ililigtas sa masama. Kapag tayo'y mahina, siya ang lakas natin. Kapag tayo'y ginigiba ng kaaway, siya ang ating proteksyon. Kaya sa umagang ito, lumapit tayo sa Kanya. Idalangin natin na ingatan niya tayo mula sa kasamaang hindi natin nakikita. Mula pa sa panahon nina Adan at Eva, pumasok na ang kasalanan sa mundo. Isang simpleng pagsuway ang naging simula ng matinding pagbagsak ng sangkatauhan. Sa isang iglap, ang dating paraiso ay napalitan ng kahihiyan, takot, at pagkakahiwalay sa Diyos. Pero ang mas matindi, hindi lang ito nanatili sa labas. Ang kasalanan ay naging ugat ng karumihan sa mismong puso ng tao. Ayon sa Jeremiah chapter seventeen verse nine, mandaraya ang puso kaysa alinmang bagay at lubhang napakasama. Sino ang makaunawa nito? Ibig sabihin, may mga kasamaan tayong maaaring itinatago o hindi agad napapansin. Mga galit na hindi natin mailabas, inggit na tahimik na sumisibol, yabang na dahan-dahang tumataas sa ating pagkatao. Ang kasalanan ay parang lason. Hindi ito palaging halata sa simula, pero unti-unting sinisira ang ating pananaw, relasyon, at maging ang ating pagkatao.
Minsan, iniisip natin na maliliit na bagay lang ang selos o pride o lihim na inggit. Pero sa mata ng Diyos, ang mga ito ay mga ugat na kailangang bunutin bago ito lumalim at magbunga ng kapahamakan. Kaya mahalagang bantayan natin ang ating puso. Hindi sapat na ayusin lang ang ating mga kilos sa labas. Ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa loob. Sa bawat araw, kailangan nating ilapit sa Diyos ang ating puso at hilingin niyang linisin tayo sa anumang bagay na hindi kalugod-lugod sa Kanya. Ang kalaban, si Satanas, ay hindi laging sumasalakay sa paraang halata. Minsan, hindi ito sigaw, kundi isang bulong. Hindi ito palaging matinding tukso, kundi isang maliit na pagdududa na tinatanim sa puso at isipan. Maaring ito ay tanong na, talaga bang mahal ka ng Diyos? O bakit parang hindi siya sumasagot? Minsan, pinapalabo niya ang iyong identity kay Kristo. Ang totoo, anak ka ng Diyos, may halaga, may layunin. Pero ang gusto ng kaaway ay makalimutan mo yon. Gusto niyang isipin mong wala kang kwenta, na ang mga pagkakamali mo ay permanente at ang pag-asa ay malabo. Ito ang mga taktika ng kaaway. Hindi siya palaging nanggugulo gamit ang karahasan. Kadalasan, nagkakalat siya ng kasinungalingan. Tinatarget niya ang isip mo, ang damdamin mo, at lalo na ang pananampalataya mo. Kapag nanghina ka, doon siya umaatake. Pero hindi tayo kailangang matakot. Sapagkat sa bawat kasinungalingang sinasabi ng kaaway, may katotohanan sa salita ng Diyos na mas malakas. Kaya't dapat lagi tayong nakasandig sa katotohanan ng Diyos. Kapag sinabi niyang mahal ka niya, paniwalaan mo. Kapag sinabi niyang hindi ka niya iiwan, panghawakan mo. Ang laban na ito ay hindi lang pisikal, ito ay espiritual. Kaya't ang armas natin ay panalangin, salita ng Diyos, at pananampalataya. Sa gitna ng lahat ng ito, tandaan mo, hindi ka nag-iisa. Sa gitna ng kaguluhan, takot, at laban sa kasalanan, isang napakalaking katotohanan ang dapat mong tandaan. Hindi ka nag-iisa. Hindi nanonood lang ang Diyos sa malayo. Nasa gitna siya ng laban mo. Kasama mo siya. Ayon sa Awit chapter one twenty-one verses seven to eight, Ililigtas ka ng Panginoon sa lahat ng kasamaan. Iingatan niya ang iyong buhay. Ingatan niya ang iyong pag-alis at pag-uwi. Mula ngayon at magpakailanman. Walang sandaling hindi tayo binabantayan ng Diyos. Sa bawat hakbang, sa bawat desisyon, sa bawat pagsubok, nandyan siya. Ganito rin ang sinasabi ng Ikalawang Tesalonika, chapter three verse three. Ngunit tapat ang Panginoon, palalakasin niya kayo at ililigtas sa masama. Sa oras ng panghihina, siya ang nagpapalakas. Sa panahon ng tukso, siya ang tagapagtanggol. At sa Awit chapter twenty-three verse four, sinabi ni David, "Kahit ako'y dumaan sa madilim na libis, wala akong katatakutan, sapagkat ikaw ay kasama ko." Hindi niya tayo dinadala sa labas ng unos, pero sinasamahan niya tayo habang nandun tayo. Ang presensya niya ang ating proteksyon. Ito ang pag-asa natin, na kahit na anong mangyari, may Diyos na laging nariyan. Hindi natin kailangang harapin ang lahat gamit ang sarili nating lakas. Ang Diyos ang ating lakas, tagapagtanggol, at katuwang sa lahat ng laban. Hindi na bago sa atin ang balita tungkol sa kaguluhan, giyera, karahasan, gutom, pagkakahiwalay ng pamilya, at sakit. Ang mundo ay puno ng problema at minsan parang walang kapayapaan. Pero sa kabila ng lahat ng ito, may presensya ng Diyos na nagbibigay ng tunay na kapahingahan. Ang kagandahan sa Diyos ay hindi siya natataranta, hindi siya nagugulat sa mga nangyayari, at higit sa lahat, hindi niya tayo iniiwan. Sa gitna ng gulo, kasama natin siya. Kapag tila ba walang sagot ang mga panalangin mo, tandaan mo, ang Diyos ay hindi tahimik dahil wala siyang pakialam, kundi dahil may ginagawa siya na higit pa sa naiintindihan natin. May layunin ang bawat unos, at sa bawat luha, may yakap mula sa Diyos. Hindi niya tayo sinisisi sa ating panghihina. Sa halip, tinatanggap niya tayo, pinapalakas niya tayo. Dinadala niya tayo sa presensya niya kung saan may kapayapaan kahit sa gitna ng bagyo. Sa kanyang presensya, walang takot na hindi kayang palitan ng kapayapaan. Walang sugat na hindi kayang gamutin ng kanyang pagmamahal. Kaya't kapag hindi mo na kaya, lumapit ka sa kanya. Sa presensya niya, may kapahingahan. Sa tuwing binabanggit mo ang pangalan ni Hesus, may kapangyarihang bumabalot sa iyo. Hindi ito basta pangalan lang. Ito ang pangalan na makapagbibigay ng liwanag sa gitna ng dilim, katotohanan sa gitna ng kasinungalingan, at kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Sabi sa Unang Juan, chapter four verse four, "Mga anak, Kayo'y sa Diyos at inyong dinaig ang mga bulaang propeta, sapagkat mas makapangyarihan ang nasa inyo kaysa sa nasa sanlibutan. Ang kapangyarihan ng Diyos na nasa loob mo ay higit sa anumang nasa mundo. Hindi mo kailangang maging pinakamalakas dahil ang Diyos mismo ang iyong lakas. Kapag binabanggit mo ang pangalan ni Hesus, tinatanggap mo ang kanyang presensya, kanyang autoridad, at kanyang tagumpay. Ang pangalan niya ay panangga, gabay, at lakas sa panahon ng kahinaan. Ang pangalan ni Hesus ay sumisira sa tanikala ng kasalanan. Ito ang nagbibigay ng bagong buhay. Kaya't kung ikaw ay natatakot, nalilito, o nanghihina, banggitin mo ang kanyang pangalan. Tumawag ka sa kanya. Hindi mo kailangang maging perpekto para lumapit. Ang kailangan mo lang ay pusong bukas na humingi ng tulong. At sa kanyang pangalan, may tiyak na sagot, may tagumpay, may bagong simula. Dahil kay Hesus, hindi ka na alipin ng kasalanan. Ikaw ay malaya na, hindi ka na talunan. Ikaw ay higit pa sa mananagumpay. At dahil dito, wala kang dapat ikatakot, sapagkat kasama mo ang Panginoon ng lahat ng bagay. Ang pangalan niya ay higit sa lahat. Sa pangalan ni Hesus, ligtas ka, mahal ka, at tagumpay ka na. Kapatid, sa puntong ito, nais kitang anyayahan sa isang taos-pusong panalangin. Hindi ito yung tipikal o paulit-ulit na panalangin. Ito ay isang panalangin ng pagsisisi, ng pagpapakumbaba, at ng pagbabalik loob sa Diyos. Panginoon, narito ako ngayon, buong puso at kaluluwang lumalapit sa iyo. Hindi ko kayang itago, O Diyos, ang bigat ng puso ko, ang mga pagkakasalang paulit-ulit, ang mga kahinaang pilit kong nilalabanan. Kaya't sa oras na ito, ako'y nagsisisi. Patawarin mo ako sa lahat ng mga bagay na hindi nakalulugod sa iyo, sa mga salita, sa mga kilos, at lalo na sa mga lihim na iniingatan ng puso ko. Linisin mo ako, Panginoon. Baguhin mo ako. Hindi ko kayang mag-isa. Hindi ko kayang labanan ang mga laban na hindi ko nakikita. Mga pagdududa, mga takot, mga bulong ng kaaway na nagsasabing wala akong kwenta. Kaya't hinihiling ko ang iyong lakas at proteksyon, hindi lang sa pisikal, kundi sa espiritual. Ikaw ang aking tanggulan, ang aking tagapagtanggol. Tabingan mo ako ng iyong presensya, Panginoon. Huwag mong hayaan na madaig ako ng kasamaan. At higit sa lahat, Panginoon, baguhin mo ang puso ko. Hindi lang panlabas na pagbabago ang nais ko. Hindi lang ang pagiging mabait sa harap ng iba. Nais kong magkaroon ng tunay na transformasyon mula sa loob, sa pinakaugat ng puso ko. Gawin mong dalisay ang motibo ko. Linisin mo ang mga naiipong inggit, galit at pride. Palitan mo ng pag-ibig, kapayapaan at kababaang loob. Tulungan mo akong lumakad sa katotohanan, hindi sa takot. Na kahit maraming boses ang naglalaban sa paligid, ikaw ang pipiliin kong pakinggan. Ang salita mo ang magiging gabay ko, hindi ang opinyon ng mundo. At Panginoon, ito ang hiling ng puso ko. Gusto ko ng buhay na nagpapakilala sa iyo kahit walang nakakakita. Sa tahimik na oras ng araw, sa likod ng kamera, sa mga desisyong walang nakakakita, naway makita ka nila sa akin. Ito ang panalangin ko. Sa ngalan ni Hesus. Amen. Kapatid, ang tunay na kalayaan ay hindi galing sa pera, tagumpay o kasikatan. Ito ay galing kay Kristo. Sabi sa Juan chapter ten verse ten, dumating ako upang ang mga tupa ay magkaroon ng buhay, isang buhay na ganap at kasiya-siya. Hindi lang basta mabuhay, kundi mabuhay ng may layunin, kapayapaan at kagalakan. Marami sa atin ang naglalakad sa araw-araw na para bang nakakadena. Nakakadena sa guilt, sa takot, sa pressure ng mundo o sa kasalanang hindi maiwan. Pero narito ang mabuting balita. Hindi ka na alipin. Malaya ka na kay Kristo. Hindi mo kailangang manatili sa pagkakagapos. May bago kang identidad. Anak ka ng Diyos. At para mapanatili ang kalayaang ito, sinabi sa Efeso, isuot natin ang armor of God, sinturon ng katotohanan, para hindi tayo maligaw sa mga kasinungalingan ng mundo. Balutin ng katuwiran bilang proteksyon ng ating puso. Sandalyas ng Ebanghelyo ng Kapayapaan para handang humayo sa kalooban ng Diyos. Kalasag ng pananampalataya, panangga sa mga apoy ng kaaway, helmet ng kaligtasan, para ang isipan natin ay manatiling nakatuon sa katotohanan ng kaligtasan. Espada ng Espiritu, ang salita ng Diyos na ating sandata sa laban. Kaya kapatid, yakapin mo ang katotohanan, malaya ka na. Hindi dahil malakas ka, kundi dahil si Hesus ay nanalo na.
Ang kaaway ay talunan, ang mga tanikala ay naputol, at ikaw ngayon ay malaya ng mamuhay ng may layunin, pananampalataya at tagumpay. Sa pagtatapos, kapatid, itaas natin ang ating puso sa pasasalamat. Salamat, Panginoon. Salamat dahil sa lahat ng unos, sa lahat ng gabi ng luha, at sa lahat ng araw ng pagkalito, hindi mo ako iniwan. Maraming beses na nadapa ako. Maraming beses na muntik na akong bumitiw. Pero sa bawat pagkakataong yon, naroroon ka. Tahimik man, pero tapat. Hindi ka napagod umintindi. Hindi ka nagsawa magmahal. At kahit paulit-ulit akong nalilihis, paulit-ulit mo rin akong tinatawag pabalik. Kaya ngayong araw na ito, pinupuri kita, Diyos na tapat. Ang pag-ibig mo ang dahilan kung bakit ako nakakatayo pa rin. Ang grasya mo ang nagbibigay lakas sa akin araw-araw. Panginoon, salamat sa presensya mo. Sa mga panahong akala ko mag-isa ako, ikaw pala ang humahawak sa kamay ko. Sa mga laban na hindi ko alam kung paano haharapin, ikaw pala ang lumalaban para sa akin. At ngayon, tinatapos ko ang panalanging ito na may kapayapaan sa puso. Dahil alam kong hawak mo ang buhay ko. Hindi ko alam ang lahat ng mangyayari bukas, pero alam ko kung sino ang kasama ko at sapat na yon. Kaya Panginoon, salamat. Salamat sa pagmamahal mong hindi sumusuko. Salamat sa pagbibigay mo ng bagong pag-asa. Salamat dahil hindi mo lang ako iniligtas, pinalaya mo rin ako. Sa pangalan ni Hesus, na aking tagapagligtas at hari, ako'y nagpapasalamat at nananalangin. Amen. Kapatid, kung naliwanagan ka sa panalangin na ito, i-type mo ang Amen sa comment. Kung may espesyal kang hiling, i-comment mo lang at ipagdarasal ka namin. Huwag kalimutang basahin at ipanalangin din ang mga prayer requests ng iba. Sama-sama tayong magdala ng lakas at pagpapala. Para sa mga unang pagkakataon ay nakabisita sa aming channel, huwag kalimutang mag-like, subscribe, at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga panalangin at salita ng Diyos. Pagpalain nawa kayo ng grasya at kapayapaan ng Panginoon. Salamat sa pagtutok.